Maririnig mo ang gasgas ng kuko sa pawid, kaluskos ng paa, at isang malalim na paghinga. May taong nakatayo sa bubong nila. Muli niyang narinig ang langitngit. At nang tumingala siya, nakita niya na dahan-dahan nang nagkakaroon ng butas sa kanilang kesame. Napapikit si Rosa at nag-umpisang manginig hanggang sa may sumilip sa bagong butas sa kesame. Dalawang mapupula at nagbabagang mata ang sumilip sa kanya mula sa dilim. Dahan-dahan itong ngumiti at doon niya nakita ang mahaba at matutulis na pangil na basang-basa ng dugo. Napatili siya, pero bago pa siya mapatakbo, isang malamig at mahaba na dila ang dumaan sa butas na pinipilit hanapin at abutin ang kanyang tiyan. "Diyos ko, tulong!" ang sigaw niya. Mabilis niyang hinawakan ang rosaryo sa kanyang leeg at itinapat ito sa dila ng nilalang. Isang nakakakilabot na hiyaw ang narinig niya bago mabilis na nawala ang dila sa butas.